At yun na nga mga lods, napapansin nyo, tulog ang aking anak. Ito na yung pagkakataon para takasan siya. Bibili tayo ng ulam. Surot-surot kasi yan. At yun na nga mga lods, nandito na tayo sa labas. Ito nga pala yung gagamitin nating motor, si Mochi. Nakakumot pa. Mochi, nilalaglat ka ba? At yun na nga mga lods, nandito na nga tayo sa labas mga lodi ko. Ipinsin nyo, may mga tubig pa. Meron po yatang bagyo, low pressure mga lods. Ganyan talaga ang buhay, weather weather lang, kasama sa buhay yan. At yun na nga mga lods, habang tayo nagpapaandar, ayan na nga tayo mga lods, konting-konti na lang, nasa destinasyon na tayo mga lods. Eto na nga, may nakasabay tayo na parang seryoso to mga lods. Kaya napag-isip-isip ko na i-mute muna, baka marinig niyo yung sound trip natin, 'di ba? Mas maganda yung meron tayong background sounds eh. Yun na nga mga lods, napakabagal niya. At yun na nga mga lods, paliko na tayo. Kung napapansin nyo yung sa kaliwa ko, ayan nga pala yung Coliseum namin. Diyan yung mga naglalaro, yung mga player na mga malulupit dito sa Paniqui mga lods. Kita nyo naman, nandito pa rin si Manong. Ano to, sinusundan ako, ako yung sumusunod. At yun na nga mga lods, malapit na tayo sa destinasyon natin. Natatanaw ko na. Sarap nito mga lods. Kung napapansin nyo, ito yung tinatawag na Jollibee at McDo. Ayan yung pinag-mix, Jollibee and McDo. Napakasarap po ng pagkain dito. Kung gusto nyo pong bumili, pumunta lang po kayo rito. Sobrang sarap mga lods. Ayan na nga, nilalagay na nga ni Kuya. Kuya, dahan-dahan lang, baka malaglag ha. At yun na nga mga lods, andito na tayo sa bahay. Ganun lang siya kabilis mga lods. Para lang tayong tumakbo ng 300cc. At ayun na nga, may basa pa rin. At yun na nga mga lods, kakain na kami. Napakasarap nito. Salamat sa papanood.